Tinira nila si P B B M, sinira sa social media. Sinabihan nilang bangag, adik, sinira nila dahil alam nila na yung asawa, weaknesses social media. Even ang pagpapapasok ng illegal drugs sa Pilipinas, hirap na hirap na hirap na sila, mga kababayan, para mapagtakpan yung mga mess na ginawa nila. Anong mess na ginawa nila, mga kababayan ko? Pag nakita ni Bongbong Marcos yan, dadalihin ni P B B M kasi yan, mga kababayan ko. Ano ginawa nila? Eto, tinira nila si P B B M, sinira sa social media. But they cannot destroy the name of the Marcoses inside the world of social media. Hindi nila mawasak-wasak. Sinabihan nilang bangag, adik, sinira nila dahil alam nila na yung asawa, weaknesses social media. Ngayon, mga kababayan ko, second. Ngayon, mga kababayan ko, nung nakita na ni P B B M yung mga ng dating administrasyon, ano ginawa ni Bongbong, mga kababayan ko? Nilinis. Anong unang nilinis, mga kababayan? Na winasak niya nang nakita, mga kababayan ko, na pinoprotektahan ng mga ano? Pogo! Pogo. Second, mga kababayan ko, nagwala na nagwala yung <laughs> sa Davao. Balikan natin. Ano pa, mga kababayan ko? Nung nahuli yung <laughs> lending sa Maynila, kung saan sangkot yung mga general niya, mga kababayan. O ano pa, mga kababayan ko, niligwak niya yung mga dapat ligwakin. Napakarami. Even ang pagpapapasok ng illegal drugs sa Pilipinas, hirap na hirap na hirap na sila. Talagang dinali ni P B B M kung ano yung mga highlights ni dating Pangulong na gustong-gusto niya na pinoprotektahan niya. Ito na, mga kababayan ko, nagsalita sa Davao. May presidente tayong adik! Ba? Naalala niyo yun? Nung nagpupuputak yung matanda doon. Kasi bakit, mga kababayan ko, lahat ng negosyo bagsak na. Wala na. Kaya masasabi niya, may presidente tayong adik! Bangag noon, bangag pa din! Tingnan niyo mabuti. The demolition job kanino na focus? Kay P B B M? No. Kay Martin. Secondary si Bongbong ang nag-ani. Sabay nilang binanatan ng binanatan yung dalawa hanggang sa malaman. Ito pa, pinakamasakit. Pumutok yung West Philippine Sea. At si Harry, nadulas, mga kababayan. Nadulas si Roque na may gentleman's agreement between the China. Di ba, mga kababayan ko? Natukoy ngayon na meron tayo na presidenteng kaalyado ng China.
Ang nangyari pa dito, inaresto si ganito, inaresto ganyan. Hindi nyo napansin, winalis ng gobyerno lahat ang kaalyado ni Digong.
Alam nyo ba na ang mga local government units ang tunay na frontliner ng ating pamahalaan? Sila, hindi ang national government, ang nakakaramdam at nakakaalam ng problema natin sa komunidad. Kaya't sino ang maglalapat ng solusyon sa mga problema ng isang locality o isang komunidad? Ang mga local government units ayon sa kanilang mga polisiya or ordinances. Pero may exception dito. Kung merong batas na nagsasabi na national or government-owned control corporation ang mananaig at hindi local government unit, kahit na local concern, syempre po, kailangan nating sundin ang batas. Nangyari na po yan sa naging issue ng sino ba ang may kapangyarihan magpataw ng single ticketing dito sa Metro Manila, yung mga local government units ba or M M D A, ayon po kasi sa Supreme Court, ayon sa mandato or charter ng M M D A, M M D A po ang mananaig.
Um, well, lahat sila dapat. No, hindi lang yung mga contractors dahil yung mga contractors ay uh, mga tauhan din sila ng mga members of the House of Representatives. Kung maalala ninyo, meron akong ginawa na interview noon kung bakit ako umalis sa Department of Education. Binanggit ko doon na dalawang tao lang ang um, nagde-decide uh, sa budget ng Pilipinas. Uh, yun ay si Martin Romualdez at si Zaldy Co. At um, Uh, yung uh, mga kasamahan nila o mga grupo nila, uh, kasama din nila yon sa paghati-hati noong uh, budget ng Pilipinas. Dahil nakita namin yon uh, sa Department of Education.
Yes, maraming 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 salamat kasi mukhang naririnig na ng ating Panginoong Hesus ang aming panalangin na si P B B M ay magtuloy-tuloy ang kanyang posisyon nang sa ganun maging maganda na ang ating bansang Pilipinas. Maraming maraming salamat, harinawa ay magtuloy-tuloy na nga ito at patuloy na rin na nakaupo ang aming Pangulong si P B B M para linisin niya lahat ng kalat na iniwan ng mga nakaraan mga administrasyon. Mahal na Panginoon Jesucristo Jesus, maraming maraming salamat po sa inyong gabay sa aming bansang Pilipinas dahil hindi niyo po pinapabayaan ang aming presidente na si Bongbong Marcos. Hanggat mayroon korupsyon, hanggat hindi pa tumitino ang mga nasa opposition dyan na, na nakaupo ngayon na mga pasaway dyan, hindi aalis ang aming presidenteng si Bongbong Marcos. Yes! Mabuhay po tayong Pilipinas! Mabuhay ang bagong Pilipinas kasi yan po ang aming pangarap na magtuloy-tuloy, hindi lang, hindi lang, hindi lang thirty years ang aming gustong magtagal ang aming presidenteng si Bongbong Marcos dito sa aming bansang Pilipinas.
kundi hanggat siya'y nabubuhay pa para maging maayos ang aming bansang ito. Mahal na Panginoon Hesukristo Jesus, dinggin niyo po ang aming panalangin. Gabayan niyo po ang aming bansang Pilipinas at ang aming presidente na si Bongbong Marcos. Please help po sa aming bansa kasi po masyado na po kaming uh, aping-api. Kawawa na po, pinasok na po ng mga masasama. Kaya po ito ngayon nililinis na po unti-unti. Salamat sa Diyos, salamat po sa ating mahal na Pangulo at maraming salamat sa unang-una sa lahat, ang aming mahal na Panginoon Jesus. I love you, Jesus. I love you, Jesus. I love you, Jesus. I love you, Jesus. Gabayan niyo po ang aming bansang Pilipinas, pati po ang aming presidente na si Bongbong Marcos. Please po, mahal na Panginoon Jesucristo Jesus. Ipagpatuloy niya po ang kanyang paglilingkod sa aming bansang Pilipinas na sa ganun po maging maayos na po kami at maging pantay-pantay na po, wala pong mayaman, wala pong mahirap, nasa gitna na lamang po ito. Yun po ang pangarap namin lahat. Yun din po ang gustong matupad ng aming presidente na si Bongbong Marcos. So muli, maraming maraming salamat po. Thank you po. I love you po, mahal na Panginoon Jesus. I love you po, mahal na Panginoon Jesus. I love you po, mahal na Panginoon Jesus. I love you all. Bye. Mabuhay po tayong lahat.